Shout out mga kainspirasyon! Ano na naman ang nangyari dito? Andito po tayo ngayon sa may Marcos Highway. Ayan, eto po sa may Ayala Mall. Halos katapat na po ng Ayala Mall po yan. So papunta tayong Marikina, kaya eto binabaybay na po natin. Ayan, napakaganda ng daan, ano? So kung makikita po ninyo, yan yung Ayala Mall sa kabilang side. So dito tayo dumaan sa may yung tinatawag natin diyang Ligaya. Then yan, yung way na yan binaybay natin. Then meron pong U-turn dyan. Yan, ito yung U-turn mga ka-inspirasyon. So syempre sa pag U-turn natin, dahan-dahan lang tayo kasi tatawid tayo sa kabila. Then yung agos ng mga sasakyan is dire-diretso rin. Kaya dapat nakikiramdam po tayo dyan. Ayan o. Ayan, alalay lang po tayo dyan mga ka-inspirasyon. At iyan na nga po, successful na po ang ating pagtawid. Ayan, nakikita po ninyo talagang napakabibilis ng mga sasakyan. So shout out nga po pala sa ating po mga viewers, sa mga hindi pa po nakakarating sa lugar. Eto, mapapanood po ninyo. Sa may Marcos Highway lang po yan, Ayala Mall. Yung pagpasok na rin po dito sa may Marikina. Yung unang kanto dyan, papasok po tayo. Then yun na po yung Marikina. Pero tingnan nyo naman ang view. Napakaganda ng lugar. Siyempre, alalay din po tayo dyan. Tingnan nyo naman ang mga sasakyan. Ayan, dito na yon. Diyan tayo mag right turn. Yan, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat po mga kainspirasyon. God bless po sa ating lahat. Pag-ibig.